Ang dalawang individual sa magkahiwalay na insidente ng pagkalunod sa bayan ng San Fabian. Ang isa, nangyari sa dam sa Barangay Binday sa nasabing bayan. Nangyari yan pasado alauna ng hapon kahapon, araw ng linggo. Ayon kay Police Captain Leo Frisapi, ang siyang Deputy Chief of Police ng San Fabian P N P, ang biktima ay isang limang taong gulang na batang lalaki na residente sa bayan ng San Jacinto. Bago mangyari ang insidente, naliligo ang biktima kasama ang kanyang magulang. Maya-maya lang, kukunin sana ng nanay ng biktima ang kanyang cellphone pero pagbalik nito sa paliguan, doon na nagsimulang hindi makita ang limang taon niyang anak. Agad na hinanap ng mga kaanak ang biktima at doon na nakitang wala na itong malay.
Kahapon, mga pasado alauna ng hapon, naka-receive ang uh, San Fabian Police Station ng report about drowning incident na nangyari sa Binday Dam sa Barangay Binday, San Fabian, Pangasinan, kung saan ang uh, biktima ay uh, napag-alamang o nakilalang si uh, Princess Calib Calosa Bihaan, limang taong gulang, at residente ng uh, Barangay San Juan, San Jacinto, Pangasinan. Ayon sa uh, investigasyon na kinandak ng ating uh, opisina, ang uh, biktima kasama ang kanyang uh, nanay na, at residente ng Barangay San Juan, San Jacinto, Pangasinan, sila ay naliligo kasama ang biktima at ang iba pang nilang mga kamag-anak. So uh, ayon sa impormasyon na uh, nakalap natin, habang sila ay naliligo, itong uh, mother, itong mother ay uh, pansamantalang uh, kinuha yung cellphone, pero saglitan lang. At pagkabalik, hinanap na yung anak kasi nawawala na. Until hinanap nila at uh, naapakan ng isang uh, kamag-anak nila at nung uh, tinignan nila yung batang hinahanap nila. So, with the help of San Fabian M D R R M C na nagresponde sa lugar, agad na dinala sa pagamutan sa Ruan uh, Annex Medical Center sa Dagupan City itong biktima, pero uh, it was declared dead on arrival by the attending physician. Uh, sa buwang ito, ito yung uh, reported na drowning incident na nangyari doon.
Sa bayan pa rin ng San Fabian, isang ginang naman ang natagpuan ng otoridad na palutang-lutang sa karagatan ng barangay Nibaliw West sa nasabing bayan. Ang biktima ay isang sesenta y kwatro anyos na ginang at residente sa hindi kalayuan sa pinangyarihan ng insidente. Batay sa investigasyon ng pulisya, nagpaalam muna ang sesenta y kwatro anyos na ginang sa kanyang kapatid para sana maglakad-lakad at maligo sa dagat. Dagdag pa ni Sapi na posibleng isa sa mga tinitignang dahilan ng kaanak ng biktima sa pagkalunod ng ginang ay dahil sa hypertension.
Dead on arrival ang sinapit ng ginang at kasalukuyan ng pinaglalamaya ng kanyang pamilya. Paulit-ulit na paalala naman ng pulisya, bantayan ang mga batang kasama sa pagliligo sa dagat, gayon din sa mga manginginom tuwing nasa baybayin. At para naman sa mga may dinaramdam, lalo na ngayong nararanasan ng mainit na panahon, anya, ingatan ang kanilang sarili tuwing lalabas sa kanilang bahay.
Yung nangyaring uh, drowning incident kanina, ito ay uh, reported mga around two fifteen ng hapon kanina lang, March thirty-one, twenty twenty-five, na nangyari uh, along the municipal sea waters sa barangay Nibaliw West, uh, West San Fabian, Pangasinan. At ang biktima ay uh, napag-alamang uh, si Josefina Baga Reboldilla, sixty-four years old, walang asawa, walang trabaho at residente ng uh, barangay Nibaliw Magliba, San Fabian, Pangasinan. Sa initial na investigasyon, uh, ito'y uh, natagpuang nakalutang sa, sa shoreline mga around one thirty ng hapon. At uh, according sa kanyang uh, kapatid na si, na si Ramona Baga Terenal, seventy-four years old, at uh, residente ng uh, barangay Nibaliw uh, Magliba, mga bandang alas otso ng umaga, kaninang umaga, ang biktima ay uh, humingi ng uh, permisyon uh, na maglakad at maligo sa, sa dagat. Pero sa kasamaang palad, hindi na siya nakauwi. Until uh, siya ay natagpuang wala ng malay tao at uh, pinaniwalaang uh, siya ay nalunod. Personal ng M D R R M O at uh, Philippine Coast Guard uh, ng bayang uh, San Fabian ay agad na nagresponde para mag-conduct ng retrieval operation sa body ng uh, victim. At uh, ayon sa impormasyong aming uh, na-receive mula sa mga kapatid, ang biktima ay uh, may hypertension at may daily maintenance. At uh, sila ay naniniwala na na-stroke habang siya ay uh, naliligo sa dagat. At ito'y uh, nirespondehan din ng ating uh, Municipal Health Officer na si Doctor Jose D. Biquiros na nag-perform ng postmortem examination at diniklarang uh, patay itong biktima due to asphyxia by drowning. Paalam sa kanyang kapatid kaninang umaga para maglakad at maligo sa dagat na mag-isa. Paalala natin sa ating mga kababayan, sa mga beachgoers na lalo na yung may mga anak na maliliit pa, hangga't maaari, uh, huwag nilang uh, pabayaan yung kanilang anak para maiwasan yung ganitong insidente. Ganon din yung mga nakainom na naliligo. Um, hangga't maaari, iwasan nilang uminom na naliligo sa dagat o di kaya sa ilog.
Para sa programang Zona Libre, Patrol numero four, Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!